Good morning everyone! May pinuntahan nga kami ng mga oras na yan at dumaan nga muna kami sa bakery para bumili ng pandesal. Sakto nga ay meron kaming kaping barako dito sa bahay. Hindi na nga kami madalas nagtitimpla ng three in one. Mas okay nga sa amin kapag ka magtitimpla kami ng kaping barako ay nilalagyan ko ng uh, gatas, fresh milk o di kaya ay uh, creamer na lang kaysa doon sa uh, three in one talaga na diretso timpla lang. Mas nakakapalpitate kasi para sa akin yung ganong uh, kape. Dahil tag-ulan na nga, medyo matagal-tagal magpatuyo ng damit ngayon, lalo na sa amin dahil hindi kami nakakagamit ng dryer. Yung washing machine kasi namin ay sa katagalan dahil pitong taon na yung automatic washing machine namin ay medyo nagloloko na yung dryer niya. Pwede naman siyang gamitin, kaya lang medyo nakakatakot na siyang gamitin kasi uh, tumutunog at kailangan pang ipaayos. May time na maganda ang panahon sa umaga, may time talaga na uh, hindi. At sa hapon naman ay nagbabadya na yung kadiliman. Ang kadiliman talaga. <laughs> At uh, yung masamang panahon dahil nga ay tag-ulan na. Naisipan ko nga buksan itong kahon na ito na pinaglagyan ko ng palayok na binigay ni missionary nung nasa Pampanga pa kami. Gamit na gamit ko nga ito noon dahil madalas ako nga magluto ng Korean food o di kaya Korean soup. At maganda rin naman talaga ito kahit wala na sa apoy ay kumukulo pa rin. Kaya ang gandang gamitin. At nang may oras pa nga ako ay isiningit ko nga ang pag-aaral ng Korean language at nagmerienda na rin. At meron nga dito sa bahay na electric uh, massage. Maganda nga itong gamitin dahil na-adjust nga ito from low to high speed. Malaking tulong nga naman itong electric massage dahil nakakawala siya ng mga sakit-sakit sa mga kalamnan at lalo na kapag pagod ka, at nakakatulong din talaga. Naghiwa na nga ako ng kamatis, bawang at sibuyas at inihiwalay ko nga itong sanga ng ang kangkong dahil magluluto nga ako ng sinigang na manok na napakaraming kamyas dahil gusto ko nga sa sinigang na manok ay uh, maraming kamyas. Pinirito ko nga muna saglit itong manok, then nung mag-brown na siya, nilagay ko na ang bawang at sibuyas. Hinayaan ko nga muna maprito-prito itong manok and then isinunod ko na ang kamatis tsaka ang kamyas. So hinayaan ko muna na madurog ang kamatis tsaka ang kamyas para lasang-lasa yung asim ng kamyas. And then nilagayan ko na ng tubig. So pasensya na po kayo sa tilaok ng manok at Uh, talagang paligid ko po ay manukan. Pagkakulo nga ay inilagay ko na ang paminta at asin at pampalasa. Nilagay ko na rin yung gulay. Sinunod ko na rin yung kangkong. Hiniwalay ko nga yung dahon dahil mas mabilis nga maluto yun. Nang kumulo na nga ay inilagay ko na yung mga dahon dahil yan ay mabilis lang naman niyang maluto. Ito na ang aking kinamyasang manok o sinigang na manok na may maraming kamyas. So ang sarap po niyan. Talagang uh, isang beses ko lang po ito natikman kung saan ko ba nakain itong ganitong luto. Hindi ko lang po matandaan kung saan. Talagang natandaan ko po talaga ang lasa niya at napakasarap pala ng sinigang na manok na ang pampaasim ay kamyas. So naparami talaga ng kain dyan si Nisi at nagustuhan din niya yung kangkong kahit pilit talaga niyang kainin ang kangkong, pero at least ay natututo na siyang kumain ng gulay. So nakakatuwa naman dahil sa pamamagitan ng pagluluto-luto ko ng mga lutong ulam ay uh, maraming nabubusog. Ayan. So yun lang po. Salamat po sa inyong panonood. Bye! Be kind!